Hanggang lampas taong baha sa ilang lugar sa Metro Manila at mga probinsya ng Luzon. Nalubog tuloy ang mga gamit sa bahay, pati po ibang appliance.
Ang tanong, pwede pa nga bang mapakinabangan ng mga bagay na nalubog sa baha? Alamin sa pagtutok ni Rida Reyes.
Humupa na ang bahang umabot hanggang sa second floor ng bahay ni Clarissa. Pero di nakaligtas sa tubig ang ilang gamit gaya ng aircon, electric fan, plancha at washing machine.
Kung sira yung mga yan, magpupundar ka ulit. Pinatutuyo pa po namin bago gamitin ulit kung pwede pang gamitin.
Paliwanag ng isang electrician, hindi ibig sabihin na kung nabasa ang appliance, eh di na ito mapakikinabangan pang ulit.
Kinakalawang yung iba niyan eh. Kailangan talaga, pag unang ano pa lang, kung may blower sila, nabasa kagad, eh, ano, applyan agad nila ng blower.
Pero kung hindi sigurado sa dapat gawin, dalhin agad ang gamit sa electrician.
Pagka pinakailaman nila yan, ano eh, baka lumaki yung sira eh. Pero kung di talaga nila alam, dapat dalhin na kagad sa ano, service center.
Maging ang mga cellphone, pwede pa rin daw maisalba kahit nalublob na sa tubig. Patuyuin hanggang 2 araw at huwag i-charge agad o buksan.
Mas maganda palinis, mabuksan talaga yung pinakaloob, lilinisan para at least sigurado na hindi siya magkakaroon ng short.
Sa auto repair shop namang ito, sunod-sunod ang dating ng mga nais magpa-repair ng mga tumilit na sasakyan. Payo ng isang mekaniko, tanggalin agad ang baterya ng sasakyan at patignan agad sa eksperto.
Dapat nga dyan, bago malubog, tinatanggal yung isang pulo ng battery para yung mga electronic walang masira. Magsushort lahat yun pag nandyan yung nakakoneksyon yung battery.
Rida Reyes, nakatutok, 24 oras.